Pagbangon ng Pilipinas mula sa pandemya, pagpapalago ng ekonomiya, mga malalaking proyekto at samut-sari pa. Ilan lamang ito sa mga ibinabandera ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa halos dalawang taon pa lang nitong panunungkulan. Anya, resulta raw ito ng pagkakaisa at pagiging bukas sa isa't isa. Ito rin ang kanyang mensahe sa mga bagong miyembro ng Partido Federal ng Pilipinas sa oath-taking ceremony noong May one.
We have been working together. We have been following the same plan. We have, we have come together na nakipag-ugnayan tayo. Ano bang problema dun sa inyong region, sa iyong probinsya, sa iyong bayan? At uh, pinakinggan natin silang uh, lahat ng, ng, ng <clears throat> hindi lamang yung mga political leader, kundi pati na ang, uh, mga, ang taong bayan.
Hinikayat din ng Pangulo ang publiko na suportahan ng mamamayang Pilipino ang partido sa susunod na halalan.
Maliwanag na maliwanag na ang taong bayan dito sa Pilipinas ay talaga sinasabi, eh maganda itong ginagawa natin na sabay-sabay tayo tumutulong. And that is why uh, we are trying to engage all of the different political, uh, shall we say, factions uh, to our own advocacy.
Hati naman ang opinyon ng publiko sa performance ng Pangulo.
Ginagawa naman niya yung kanyang tungkulin as a president. Pero uh, as a uh, overall, ano, nandito lang siya sa middle.
Madami rin umasa sa kanya na mat- magagawa niya yung mga promises niya, pero until now wala naman tayo nakikitang changes.
Para sa akin, satisfied ako dahil sa unang-una, marami ang natulungan niyang uh, mga tao na nabigyan ng uh, kabuhayan, lalong-lalo na mga, kaya, mga mahihirap na katulad namin na matatanda.
Panawagan naman nila, tutukan ng Pangulo ang ekonomiya at taas ng presyo ng mga bilihin sa merkado.
Lalong naghihirap ang ano, ang Pilipinas, lalo na sa mga bilihin.
Tumataas po lahat ng presyo ng bilihin, yung um, palitan ng um, dollar to peso, tumataas din. Tapos hindi naman nagre-reflect din yung pagtaas ng um, sweldo. So, ayun, parang mas lalong humihirap po yung buhay.
Huwag naman sana nilang uh, husgahan ang Pangulo. Sa halip, uh, tulungan natin ang Pangulo bilang uh, mga mamamayan, ipanalangin na lang natin.
Ayon sa Pangulo, nakatutok ngayon ang kanyang partido sa pagsusulong ng adbokasiya nila na economic development para sa bansa sa mas pag-unlad ng buhay ng mamamayang Pilipino. Sa ngayon, inoorganisa na ng partido ang iba't ibang komite nila para sa paghahanda sa susunod na halalan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.